Hello mga kaibigan! Nagbabalik na naman ako para mag-share ng isang interesting na tradisyon na madalas nating makita tuwing bagong taon, ang pagkain ng 12 grapes. Napansin nyo rin ba? Maraming tao ang ginagawa ito bilang bahagi ng kanilang New Year celebration. Pero ang tanong, bakit nga ba? Ano ang kahulugan nito, at ano ang mga benepisyo ng tradisyong ito? Ang pagkain ng 12 grapes ay sinasabing nagmula sa Spain at bahagi ng kanilang kultura tuwing New Year's Eve. Ang bawat ubas ay sumisimbolo sa isang buwan ng taon, at ang tradisyon ay nagdadala umano ng swerte at prosperity para sa buong darating na taon. Ang idea dito ay habang kumakain ka ng ubas, nagwi-wish ka para sa bawat buwan ng taon. Para sa iba, ito rin ay nagsisilbing paraan upang mag-focus sa positivity at good vibes habang nagsisimula ng bagong taon. Bukod sa simbolismo, alam nyo bang maraming health benefits ang grapes? Una, rich sila sa antioxidants na tumutulong mag-reduce ng inflammation at protektahan ang ating katawan laban sa sakit. Pangalawa, ang natural sugar sa ubas ay nagbibigay ng energy boost, kaya perfect para sa celebration. At pangatlo, mayaman din ang grapes sa vitamin C at K, pati na rin sa potassium, na mabuti para sa heart health at overall wellness. Kaya sa susunod na bagong taon, subukan nyo rin ang tradisyong ito. Bukod sa good luck na sinasabing dala ng 12 grapes, siguradong healthy treat din ito para sa inyong katawan. Tandaan lang na kumain ng tama at balanse, hindi porket masarap at healthy ay sobra-sobra na. Kayo, ginagawa nyo rin ba ang tradisyong ito? O ngayon nyo lang narinig ang tungkol dito? Ay comment nyo sa baba at i-share ang inyong New Year practices. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-hit ng notification bell para sa mas marami pang ganitong kwento. Kita-kits sa next video.